Ipinag-utos ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa mga opisyal ng N F A na sangkot sa umano'y questionableng bentahan ng bigas na wag na munang pumasok habang isinasagawa ang investigasyon. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Ang recommendation ko nga, kung sino man mga involved dyan, eh, give, give the investigating party a chance to do their work properly without any hindrance. So, pinakamaganda dyan, eh, I I'd strongly advise them to take a leave of absence. The accused. Dapat, tingin ko. Para fair.
Yan ang payo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa mga opisyal ng National Food Authority na may kinalaman sa maanomalya umanong pagbibenta ng libo-libong sakong bigas ng N F A sa mga piling trader at miller na bukod sa hindi dumaan sa bidding ay dehado ang gobyerno. Nagsasagawa na ng investigasyon ang D A hinggil dito.
And I actually chose, uh, people that are not involved in N F A, uh, not even in the D A, and uh, we appointed somebody from the Bureau of Fisheries and to form a team to look into this matter, and we will get to the bottom of this for sure.
Nirerespeto raw ni Assistant Administrator Limuel Pagayunan ang sinabi ni Secretary Laurel. Si Pagayunan ang nagreklamo at nagbunyag sa Office of the President ng nasabing anomalya. Una nang iginiit ni N F A Administrator Roderico Bioco na walang naging irregularidad sa transaksyon ng N F A. Wala pa siyang naririnig mula kay Secretary Laurel. Pero inaasahang magkikita ang dalawa sa isang event sa Palawan bukas para maghatid ng tulong sa mga magsasaka. Samantala, magsasagawa ng magkahiwalay na investigasyon ang Senado na pangungunahan ni Senate Committee Chair on Agriculture and Food at siyang principal author ng Rice Liberalization Law at gumawa ng panuntunan para sa National Food Authority.
You should sell to the people na nangangailangan kasi subsidized ng government yan eh, mura. Hindi yan i- hindi yan ibinibigay sa trader, binibigay yan sa mga tao para makamura yung mga tao, yung mahihirap na makabili sila ng rice na mura.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.